Good day and good evening sa mga listeners ng aming programa. Pakinggan po natin ang part three ng ating story. Binigyan niya ako ng matamis na halik at napapaluha siya sa ligaya na kanyang nararamdaman. Maya-maya ay tumayo siya at nawawalan pa ng balanse dahil sa pagod ng unang karanasan. Pero kitang-kita ko naman ang kislap sa mga mata niya. Bumulong siya sa akin. Akin ka na ngayon, Matt. Sa'yo ako at ikaw ay akin. Napatango na lang ako at ngumiti. Tahimik siyang lumabas. Hirap na hirap siyang maglakad na akala mo ay kapapanganak lamang. Sumunod ako sa loob at nakita ko ang lalaking biyenan ko na nagkakape. Oh, Mateo. Good morning, nak. Ang aga mo yatang gumising, iho. Gusto mo ba ng coffee? Tanong niya. Hindi pa gising si Manang and Angie eh, kaya wala pang breakfast. Dagdag pa niya. Good morning, Dad. Yeah, hindi ako makatulog kaya bumangon na ako. Napilitan akong magkape kasama siya kahit I feel tired at mahina ang tuhod ko. Puyat at pagod ang nararamdaman ko pero worth it. Napakasarap sa pakiramdam. Naramdaman kong muling ginising ako ng uhaw habang binabalikan ang mga nangyari sa amin ni Babe. Nagsalita ang biyenan ko na siyang nagpabalik sa wisyo ko. Oh, by the way, son, may narinig ako sa garahe kanina ng mga boses eh. Parang babae at lalaki sa bandang garage. Nagtataka ako kung ano yun eh. Pero alam kong secure naman ang subdivision, kaya nothing to worry. Lalabas sana ako to check, kaya lang medyo madilim pa eh. Alam mo naman, malabo na mata ko. Kaya naisip ko baka nga mga nagja-jogging lang. Sa bagay, four thirty A M na, kaya possible na may mga tao na sa labas. Ang wika pa niya. Natakot ako sa sinabi niya but I felt relieved nung sinabi niyang hindi siya lumabas. Kung hindi kasi makikita niya ang lihim na pagsasalo namin ng babaeng kaulayaw ko kanina. Baka yun pa ang ikamatay niya. Matapos kong magkape, naisipan kong umidlip muna sa kwarto dahil nararamdaman ko na ang matinding pagod at puyat. Napakasarap ng tulog ko at di ko na namamalayan na tanghali na pala. Mabuti na lang at linggo at walang pasok sa opisina. Naramdaman ko na lang na may yumugyog sa akin at napabalikwas ako. Si misis pala, ginigising ako.
Han, tanghali na. Mukhang puyat na puyat ka. Nakatulog ka ba last night? Magtatanghalian na. Ang sabi ng aking napakagandang misis. Maligo ka na at bababa na ako para maasikaso na rin yung mga bata ha. Dagdag pa niya. Good morning, Han. Sabay halik sa pisngi niya. Medyo mababaw yung tulog ko eh dahil sa pagod at may tinapos akong report kagabi kaya late na rin ako nakatulog. Pagsisinungaling ko. Dumiretso ako sa banyo para makaligo na rin. Habang nasa shower room ay nakaramdam ako ng matinding konsensya dahil sa nangyari kaninang madaling araw. Nagigilty ako dahil at the back of my mind may katarantaduhan akong ginawa. Subalit may tinig na nagsasabi na ayos lang at naisip ko ang mainit na kaganapan kanina at ito'y nagbigay na naman sa akin ng iba yung pagkauhaw. Tinapos ko ang aking paliligo at nagbihis. Nadatnan ko sa ibaba ang pamilya ko na masayang nagbabanding sa may living area. Abalang-abala naman si Missus sa pagsagot ng mga email galing sa mga kliyente niya. Nakakatuwang pagmasdan ng kambal ko, kaya nakipaglaro muna ako sa kanila. Nakatanggal ng pagod ang mga ngiti nila. Han, nasaan sina Mama at Dad? Tanong ko. Umuwi na sila, Han, at magsisimba pa raw sila mamayang hapon eh. Tugon ni Missus Oo nga pala. Linggo ngayon and usually nagsisimba kami ng mag-anak ko sa aming subdivision. And that night nga, masaya kaming nag-dinner sa labas ng aking pamilya pagkatapos naming magsimba. Naiwan sina Angie dahil may sakit daw si Manang Tere na ikinabahala naming mag-asawa. Sabi ni Angie, may sinat siya at kailangan niya magpahinga. Dumaan ang mga araw at naging busy kaming mag-asawa sa trabaho. Pagsapit ng gabi, nagkakaroon naman kami ng quality time sa aming kambal at pati na rin sa asawa ko. Minsan, kapag umuwi ako ng gabi, ay si Babe ang nagbubukas ng aming gate para makapasok ang aking kotse. At gaya ng dati, nag-aabang siya sa may labas ng garahe sa dulong bahagi na kung saan makikita ang living area na natatakpan ng makapal na kurtina at doon niya ako susunggaban ng halik. Natatangay ako kaagad sa kakaibang kiliti na dulot ng bawal na pagtatagpo namin.
At dahil nga nagmamadali kaming pumuslit, itinaas na lang niya ang kanyang maluwag na palda para madali ko siyang pagsawaan. Hindi na namin kailangang alisin ang aming suot. Pinayukod ko siya agad sa gilid, kung saan medyo tanaw ang living area at nakikita ko si misis na nasa harapan ng computer at ang mga bata na nakikipaglaro sa kasambahay. Pigil ang aming mga boses at walang sawa kaming nagpapakasasa sa isa't isa na halos mapadpad na sa kawalan. Hindi ko talaga akalain na ibang babae pa ang magbibigay sa akin ng totoong satisfaction na hindi naibigay sa akin ng aking asawa. Sa isang banda, hindi ko napansin na wala na pala si misis sa living area. Ang mga bata at katulong na lang ang naroroon. Nasabik akong masyado sa nakaw na sandali namin ni Babe, kaya hindi ko nabantayan si misis. Todo bigay kaming dalawa ng aking kaulayaw at halos marating na namin ang rurok nang biglang may tumunog ng pagbukas ng pintuan. Narinig kong bumukas ang front door at nataranta ko sa narinig namin. Shh! Huwag ka maingay, ang sabi ko sa kanya. Kaya hindi nagdalawang isip ako na buhatin si Babe ng paharap at may pagmamadaling dinala sa may tagong bahagi ng garden, kung saan natatakpan ng malalaking halaman. Malayo-layo sa entrance ng bahay, pero tanaw pa rin si misis at doon namin itinuloy ni Babe ang naudlot naming sandali. Nakita ko si misis sa bandang garahe at mukhang hinahanap ako. At narinig namin ang tawag niya. Mateo! Teo! Han? Ang tawag niya. Halos magmadali kaming dalawa ni Babe na tapusin ang gigil at sabik namin sa isa't isa. Kita ko sa mukha niya ang saya na dulot ng kanyang tinatamasang alapaap. Maya-maya ay napatingala na lang si Babe at napayakap ng mahigpit sa akin nang marating namin ang rurok. Maiyak-iyak kami sa matinding ligaya na kami lang ang nakakaalam. Biglang naisip ko na nasa labas pala si misis at may tinatawagan siya. Nang marinig ko ang cellphone ko na nasa loob ng B M W ko. Ako pala ang tinatawagan niya. Nagmamadali akong kumalas kay Babe para makapag-ayos kami ng sarili. At alam kong nahihirapan siya sa kanyang panimbang at nanghihina pa. Kaya huminga muna siya ng malalim bago siya nagpaalam sa akin.
Isang malalim na halik ang pinagsaluhan pa namin at kaswal na lumabas kami sa may halamanan. Humanap ako ng tiyempo dahil si misis kausap na ni Manang na nasa labas na pala kasama ang mga bata. Dumaan ako sa may back door ng bahay at pasimpleng umupo at kumuha ng tubig at cookies sa may lamesa na animoy inosenteng inosente. Nadatnan ako ni misis na prenteng-prente na nakaupo sa kitchen. What the hell, Mateo? Kanina pa akong tawag ng tawag sa'yo, bakit hindi ka sumasagot? At naiwan mo rin yung phone mo sa kotse mo, Han. Akala ko kung ano nang nangyari sa'yo eh, at di kita nakitang pumasok ng bahay. Ang wika niya. Lumapit sa akin ang mga kambal para mayakap sila. At hinalikan ko si misis sa pisngi. Then nakita ko si Babe na may ngiti sa labi na animoy inosenteng inosente. Ngumiti rin ako sa kanya ng makahulugan na kami lang ang nagkakaintindihan. Sinabi ko sa misis ko na gusto kong mag-C R at nagugutom na rin kaya sa backdoor na ng mansyon ako dumaan. Actually, simula nung may namagitan sa amin ni Babe, ay ganun na ang nagiging setup. Laging nakabukas ang backdoor para madali akong makalusot at makapasok. Gutom na gutom ako, kaya Manang and Angie prepared our dinner. Masaya kaming mag-anak na kumakain habang sinusubuan ko ang kambal at inutusan ko si Angie to get my things and phone sa loob ng B M W ko dahil tinatamad ako. Maya-maya pa ay pinatulog na ang mga bata sa room nila at kaming mag-asawa ay pumasok na sa kwarto to take a shower. Napagkasunduan namin ni misis na magsabay ng mag-bonding sa bathtub sa loob ng kwarto. Wala kaming suot pareho habang nakalublob. Napakaganda at sexy ni Christine. Napaka-perpekto ng asawa ko at walang maipipintas. Yun siguro ang kulang na hinahanap ko, ang may maipipintas. Ang kakaibang karanasan at ibang ulam sa kama. Nakayakap ako sa kanya habang ramdam na ramdam niya ang gusto kong mangyari. Teo, huwag mo masyadong idiin, Hana. Hindi ko talaga kasi kaya yung sayo eh. Sa puntong yon ay hinalikan ko siya agad sa leeg papuntang labi niya. Dinig na dinig ang pag-iisa naming dalawa sa ilalim ng tubig ng bathtub. Akin ka lang, Han. Akin lang ang katawan mo at puso mo. I love you so much. Mahal na mahal kita. Patuloy na sambit niya habang napapapikit sa tindi ng tinatamasa. I love you, Christine. I love you, be...
Hmm, Hana? Tangna, muntikan pa akong nagkamali ng tawag. Habang nagpapakasasa kami ng misis ko ay iba ang nasa isip ko. Iniisip ko ang kakaibang aliw na binibigay ni Babe sa akin. Dahil dun, mas lalo akong ginanahan at nanggigil. Kaya sumasabay na ang alon ng tubig sa bathtub sa matinding gigil ko kay misis hanggang sa tuluyan na ngang makontento si Christine sa aming pagniniig. Subalit hindi ko pa naaabot ang alapaap ng kaligayahan. Pumikit ako at may inalala sa aking imahinasyon. Iniisip ko na si Babe ang kaulayaw ko at buong buo niya akong tinatanggap ng walang limitasyon. Hinihintay niyang sabay naming makamit ang tunay na ligaya. Tangna, bitin na bitin talaga ako sa misis ko. Sa isip-isip ko. Lumipas ang ilang araw, hindi pa nauulit muli ang tagpo namin ni Babe dahil lately lagi akong nasa out-of-town business trip dahil may mga investor akong kausap. Pagsapit ng gabi, naiisip ko ang mga nangyari sa amin ni Babe, ang maaalab na tagpo na pinagsaluhan namin, ang mga nakaw na sandali, ang pag-angkin ko sa kanya sa loob ng kotse. At sa totoo lang, yun ang nagbibigay sa akin ng kakaibang kiliti habang tinutugunan kong mag-isa ang pangangailangan ko sa hotel na tinutuluyan ko. After ng nakakapagod na mga araw galing sa out-of-town business trip, nakauwi na rin ako sa mansyon. Miss na miss ko na ang asawa at kambal ko at syempre si Babe na rin. Hindi ko maintindihan pero nararamdaman ko na nagkakaroon na ako ng munting damdamin sa kanya dahil pinapakita niya ang pagmamahal at pagmamalasakit habang kaniig ko siya. Lagi niyang sinasabi na mahal niya ako, na ako lang ang lalaki na pinatuloy niya sa mailap niyang puso. Hindi lamang dahil sa uhaw sa kama ang nararamdaman ko para sa kanya. Mayroon ng mas malalim na kahulugan. Naisip ko na pwede pala yun. Pwede pala na magbago ang konsepto mo sa isang pagniniig. Pwede palang mas mababaliw ka sa kakaibang karanasan at putahe. Ang akala mo na hindi mo matatanggap at magagawa, makakasanayan mo pala at hahanap-hanapin mo. Nag-iba na ang mga pamantayan ko sa babae at sa taste sa kama. Mas kakaiba, mas exciting ika nga. Mas tago, mas challenging. Sinalubong ako ng maganda kong asawa at ng aking kambal. I miss you, hon. Bulong ko kay misis At syempre, binuhat ko ang kambal na tuwang-tuwa sa akin. Hello kids! Na-miss niyo ba si daddy?
Excited silang tumango at syempre nakaredy na ang pasalubong ko sa kanila. Inakbayan ko si misis papuntang dining area at nakahain na ang dinner. Nagtataka ako kung bakit si Angie lang ang nag-aasikaso sa amin at wala si Manang Tere. Nasaan si Manang Terehan? Tanong ko kay misis. Sinabi niya sa akin na may emergency sa probinsya nila sa Pampanga, kaya kailangan niyang pumunta doon para maayos ang problema. Tumango lang ako at dahil nasanay na ako sa presensya ni Manang, eh medyo nakakalungkot din. Huwag kang mag-alala, sir. Babalik po agad si Manang Tere. Nangako po siya kina Kambal at ate. Ako muna po magbabantay at mag-aasikaso sa inyo, sir. Ang wika ni Angie. Tumango ako at tinanong siya. Kaya mo ba? Hindi ka ba mahihirapan dito, Angie? Balik tanong ko pero tumango lang siya. At pinagpatuloy na namin ang dinner. Nagkwentuhan kami mag-asawa tungkol sa magandang takbo ng business namin. At syempre, kinagabihan, pinagsawaan ko si misis na mas marahas at gigil dahil ilang araw akong uhaw. At si Babe ang nasa isip ko habang kasalo ko ang asawa ko sa kama. Kaya naman matinding labanan ang nangyari. Halos hindi makakilos ang misis ko sa pagod, sa tindi ng panggigigil ko pagkatapos. Han, grabe ka ngayon. Pinagod mo ko ah. I love you, Han. Mahal na mahal kita. Ang sabi niya. I love you too, Han. Balik ko. Abangan po ang last part ng story nito.